Hi, welcome sa lahat. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel. Sa dilim na kagubatan, naramdaman ni Althea ang malamig na hangin na humahaplos sa kanyang mukha, habang nakatali siya at walang ideya kung ano ang mangyayari sa kanya sa susunod na segundo. Bawat yabag ng mga guwardiya ay parang kalabog ng kanyang puso, at bawat bulong sa dilim ay nagdadala ng misteryo na maaaring magbago ng kanyang buhay magpakailanman. Ano nga ba ang tunay na plano ng mga lalaking ito? Sino ang kaaway at sino ang maaaring magligtas sa kanya sa gitna ng panganib? Sa bawat patak ng ulan at bawat anino ng kagubatan, may lihim na nagtatago, isang sikreto na maaaring iligtas o sumira sa kanya. Kung gusto mo malaman kung paano niya haharapin ang pinakamalaking panganib ng kanyang buhay, at kung sino ang tunay na kaaway sa dilim na Abu Sayyaf, manatiling nakikinig at huwag kalimutang mag-subscribe at mag-comment ng inyong opinion dahil sa kwentong ito, bawat sagot ay nagdadala ng bagong tanong at sa susunod na kwento, marami pa kayo matutuklasan. Sige, narito ang simula ng iyong kwento batay sa iyong mga tagubilin. Sa dilim ng hatinggabi, naramdaman ni Althea ang malamig na hangin na humahaplos sa kanyang mukha habang siya'y nakatali sa isang maliit na kubo sa gitna ng kagubatan. Bawat patak ng ulan sa bubong ay parang kalabog ng kanyang puso, kumutunog sa bawat takot na bumabalot sa kanyang isipan. Hindi niya mawari kung ilang araw na siyang bihag, ngunit ang bawat minuto ay parang isang taon sa kawalan ng kalayaan. Naririnig niya ang mga yabag sa labas, mga boses ng mga lalaki na nagbubulong ng mga salitang hindi niya maintindihan, ngunit ramdam niya ang banta sa bawat tono ng kanilang tinig. Sa isang iglap, isang liwanag mula sa apoy ng kampo ang tumama sa kanyang mukha, at nakita niya ang leader, isang lalaki na may matalim na mata at malamig na ngiti. "Kung susubukan mong tumakas, wala kang bukas," bulong niya sa hangin, ngunit may kakaibang katanungan sa mga mata ni Althea, ano ang tunay na plano nila? Bawat araw ay pare-pareho, ngunit may kakaibang tensyon sa hangin, parang may lihim na hindi niya alam, isang misteryong magbabago sa lahat. Narinig niya ang isang bulong sa dilim, isang pangalan, isang plano, ngunit bago niya maunawaan, isang putok ng baril ang kumalas sa di kalayuan, at ang kanyang puso ay tumigil saglit. Isang gabi, habang nag-isa sa kanyang pagkakakulong, napansin niya ang kakaibang galaw sa anino sa labas ng bintana. Parang may sinusundan siya at may tinatago ang leader na hindi niya pa alam. Habang lumalalim ang gabi, naramdaman niya ang kakaibang halimuyak ng usok, hindi mula sa apoy kundi mula sa isang bagay na nagbabanta sa lahat sa paligid. Althea ay huminga nang malalim, alam niyang ang bawat desisyon ay may kapalit, at ang tanong na bumabagabag sa kanyang isipan, sino ang tunay na kaaway, at sino ang kanyang mapagkakatiwalaan sa dilim ng gubat na ito? Kung gusto mo, pwede kong ipagpatuloy ang kwento mula dito sa parehong tono, at dagdagan ang suspense loop hanggang sa huli ng video. Gusto mo ba ipagpatuloy natin gayon? Sige, ipagpapatuloy natin ang kwento mula sa huling linya na may parehong cinematic at suspenseful tone, humigit kumulang 500 words. Althea ay dahan-dahang humiga sa sahig, ramdam ang bawat pintig ng kanyang puso sa katahimikan ng gabi.
Bawat anino sa paligid ay nagiging mas matalim sa kanyang imahinasyon, bawat tunog ng dahon ay tila may kahulugan. Narinig niya ang mabigat na hakbang ng leader, ang tunog ng bota na umaabot sa bawat sulok ng kubo. "Bihag ka na, ngunit may alam ka ba na maaari kang maging susi sa lahat?" bulong ng leader habang lumalapit siya. Ang kanyang mga mata ay parang sinusukat ang kaluluwa ni Althea, hinahanap ang takot na magpapaluhod sa kanya. Althea ay napatingin sa labas, sa dilim ng gubat. May ilaw na kumikislap mula sa malayo, isang maliit na apoy na tila signal. Ngunit sino ang nagpapadala nito? Kaaway ba o kaibigan? Hindi niya mawari, ngunit ang kanyang utak ay mabilis na nagbubuo ng plano. Habang nakatali, napansin niya ang mahina, maliit na tali sa kanyang pulso. Kung may oras at lakas, baka may paraan upang makawala. Ngunit bawat kilos ay may panganib, ang leader ay maingat, at bawat sandali ay puno ng panganib na maaaring humantong sa kamatayan. Sa paglipas ng oras, narinig niya ang iba pang bihag sa paligid, mga bulong na may halo ng takot at pag-asa. May isang batang lalaki na tila mas matapang kaysa sa kanyang edad, humihikbi ngunit may lihim na tinataglay. Ang mga mata nila ay nagtagpo sa dilim, at sa isang sandali, naramdaman ni Althea na may di nakikitang koneksyon na nag-ugnay sa kanila, isang plano na maaaring magbukas ng daan sa kalayaan. Ngunit bago niya magawa ang anumang kilos, bumukas ang pinto, at ang leader ay may dalang bagong bihag. Isang babae, tila pamilyar sa paligid, ngunit may kakaibang tensyon sa kanyang mukha. Si Althea ay nakaramdam ng kaba, ang bagong dating ba ay kaibigan o isa pang bitag? Ang gabi ay tumagal, ngunit ang tensyon ay hindi humupa. Narinig nila ang tinig ng leader, nagpaplano sa dilim, at bawat salita ay may implikasyon na hindi malinaw sa mga bihag. Bawat desisyon ay maaaring magdala ng buhay o kamatayan. Althea ay nagmini-mini, paano siya makakatakas? Sino ang tunay na kaaway at sino ang magtataksil? Bawat sandali ay may panganib, ngunit may maliit na liwanag ng pag-asa na kumikislap sa dulo ng dilim, isang lihim na nagtatago sa kalikasan, sa mga tunog ng kagubatan, at sa bawat bulong ng hangin. Sa gitna ng gabi, naramdaman niya ang kakaibang presensya, isang bagay na hindi niya maipaliwanag. Parang may nakamasid sa kanila mula sa dilim, nagbabantay, at naghihintay na tamang sandali. Ang puso ni Althea ay tumibok nang mabilis, alam niyang ang bawat sandali ay mahalaga, at ang bawat desisyon ay maaaring baguhin ang lahat. Sa labas ng kubo, naramdaman niya ang malamig na hangin na dumarampi sa kanyang mukha, dala ang amoy ng ulan at usok ng apoy. Ngunit sa bawat simoy ng hangin, may lihim na bumubulong sa kanya, isang lihim na maaaring magdala sa kanya sa kalayaan, o magpatalsik sa kanya sa kawalang hanggan. At sa gitna ng dilim, habang ang gubat ay puno ng mga anino at bulong, alam ni Althea na ang laban ay hindi pa tapos. At sa bawat pintig ng kanyang puso, may tanong na nananatili, sino ang tunay na kaaway, at sino ang magliligtas sa kanya sa dilim na Abu Sayyaf?
Bumangon si Althea sa sahig, pilit pinipigil ang takot na nangingibabaw sa kanya. Ang bawat galaw ay maingat, bawat hininga ay tahimik, tulad ng mga dahon na dumarampi sa lupa. Naririnig niya ang malalayong boses ng leader, nag-usap sa mga kasama, ngunit may kakaibang tensyon sa kanyang tono, tila may balak na hindi pa niya alam. Pinagmasdan ni Althea ang paligid. Ang maliit na bintana ay nagbigay ng liwanag mula sa buwan, naglalarawan ng mga silweta ng kagubatan sa labas. Sa dilim, may nakita siyang gumagalaw, maliit, mabilis, parang hayop, ngunit sa paglapit ay natanto niyang isa itong tao. Siya ba ang kasagutan sa kanyang tanong o isa pa sa mga panganib na naghihintay? Lumapit ang bagong bihag, ang babae na kanina pa naroroon. "May plano ako," bulong nito sa kanya. Ang boses ay malamig, ngunit may matibay na determinasyon. Althea ay nakaramdam ng kakaibang pag-asa, isang pagkakataon, kahit maliit, na maaaring magdala sa kanila sa labas ng gubat. Sa loob ng kubo, nagbago ang galaw ng mga guwardiya. May nagbabago sa ritmo ng gabi, parang may nalalaman silang hindi nila sinasabi. Bawat hakbang ay nagiging mas tahimik, bawat paghinga ay mas mabigat. Althea ay ramdam ang tensyon sa hangin, isang pagbabagong maaaring magbigay daan sa kalayaan o magdala sa kanila sa mas malaking panganib. Lumipas ang ilang oras at naramdaman niya ang kakaibang katahimikan sa paligid. Parang lahat ay huminto, naghintay ng susunod na galaw. Si Althea at ang bagong bihag ay nagtagpo ng tingin at sa isang sandali, nagkaroon ng tahimik na pang-unawa. Kailangan nilang kumilos ng sabay, mabilis, bago pa dumating ang leader at makita ang kanilang lihim. Sa labas ng kubo, ang buwan ay sumilip sa pagitan ng makakapal na ulap, naglalarawan ng mga anino ng kagubatan. Ang hangin ay malamig, dala ang amoy ng lupa at mga dahon na basa sa ulan. Althea ay huminga nang malalim, alam niyang bawat segundo ay mahalaga. Ang tanong sa kanyang isip ay nananatili, paano makakalabas at sino ang tunay na mapagkakatiwalaan sa dilim na Abu Sayyaf? Habang papalapit ang umaga, naramdaman niya ang pagbabago sa paligid. May maliliit na galaw sa mga bintana, ang mga anino ng mga guwardiya ay nagiging mas mahinahon. Ngunit sa kabila nito, may kakaibang tensyon, tila may lihim na nagtatago sa gubat, isang lihim na pwedeng magbago sa lahat. Si Althea ay tumindig, ang mga mata ay nakatuon sa dilim sa labas. Bawat tunog, bawat hininga ng hangin ay parang may sinasabi sa kanya, isang babala o isang pagkakataon. Sa kanyang puso, ramdam niya ang maliit na pag-asa, ngunit kasama rin ang takot na ang bawat galaw ay maaaring humantong sa trahedya. At sa sandaling iyon, habang ang liwanag ng buwan ay naglalaro sa mga anino ng kagubatan, naramdaman ni Althea na ang lahat ay nakasabit sa isang hibla, isang hibla ng kapalaran na maaaring magdala sa kanya sa kalayaan o sa mas malalim na dilim. Ang unang sinag ng araw ay dumampi sa ibabaw ng kagubatan, naglalaro sa mga dahon at nagpapakita ng mga anino na dati natatago sa dilim. Si Althea ay nakaluhod sa sahig, ramdam ang bawat pintig ng puso, bawat tibok ay sumasalamin sa kanyang pag-asa at takot. Kasama ang bagong bihag, tahimik silang nagplano, isang kilos, isang pagkakataon na maaaring magbukas ng pinto sa kalayaan. Ang leader at mga guwardiya ay abala sa kanilang sariling mundo, hindi alam na may lihim na nagbabalot sa paligid. Bawat segundo ay napakahalaga, bawat paghinga ay tila nagbibilang ng huling pagkakataon.
Dahan-dahan, inalis ni Althea ang tali sa kanyang pulso at naramdaman ang malamig na simoy na hangin sa kanyang balat. Sa labas, may maliit na landas na natatakpan ng mga damo at anino ng kagubatan. Kung susubukan nilang gayon, maaaring makatakas sila bago pa madetect. Nagtagpo ang kanilang mga mata, isang tahimik na pang-unawa, isang sandali ng tapang at determinasyon. Hindi kailangan ng salita, alam nila ang dapat gawin. At sa gitna ng katahimikan, sa isang lihim na galaw, nagsimula silang umusad palayo sa kubo, bawat hakbang ay puno ng tensyon, bawat tunog ay maaaring magbukas ng bagong panganib. Ngunit habang lumalayo sila, naramdaman ni Althea ang kakaibang katahimikan, ang gubat ay parang humihinga kasama nila. Ang ulan na kanina ay bumuhos ay huminto at ang araw ay nagsimulang tumingin sa kanila, tila nagbabantay sa kanilang lihim na paglalakbay. Sa bawat hakbang, may tanong na nananatili sa kanyang isipan: sino ang tunay na kaaway at sino ang kaibigan sa dilim na kagubatan? Ngunit sa kabila ng kawalang katiyakan, may liwanag, isang maliit ngunit matibay na liwanag na pag-asa na nagmumula sa tapang ng kanilang puso. Habang sila'y unti-unting lumalayo, naramdaman ni Althea na ang bawat hakbang ay isang panibagong simula. Hindi pa tapos ang laban, ngunit may pagkakataon na baguhin ang kanilang kapalaran. Ang gubat ay puno ng mga anino, bulong, at lihim, ngunit sa unang liwanag ng araw, ang tinyagang tapang at determinasyon ng isang bihag ay nagbukas ng pinto sa isang bagong posibilidad. At habang ang araw ay tumataas sa langit, si Althea ay huminto saglit, tumingin sa paligid, ramdam ang hangin sa kanyang mukha, at alam, kahit na hindi pa tiyak ang lahat, may isang bagay na malinaw: ang kanyang kalayaan ay maaaring magsimula sa bawat desisyon, bawat hakbang, at bawat bulong ng gubat na ngayon ay kaakibat niya.